Makulit to kasi hinahanap niyo yung asawa niya. Di nga pwede, makulit kanina ka pa man. Sino ba po hinahanap mo?
Yung asawa ko kasi 5 araw nang hindi umuwi sa bahay.
Patay mo. O ngayon,
Eh, barpay daw siya dyan. Baka pwede ako papasok guard. Namimiss ko na asawa ko. Baka ikaw namiss mo ang <laughs> asawa ko.
di ko po alam yung asawa ng asawa niyo.
Hindi, guard. Papasukin mo lang ako. Andun sa dulo yun yung asawa ko.
Kulit niyo kanina pa.
Hindi, pasok ako. Pasok. So, <laughs> namimiss ko na asawa ko. Baka gusto mo miss asawa ko?
Di nga.
Pasok ako.
Eh, hindi pwede. Hindi pwede.
Hindi, pasok ako.
Hindi pwede.
Ano? Unsa man? Eh, pasok ko, masod ko. Ang asawa na bar final ah. <laughs> Hubag na kayo ba? Hubag.
Bawal. Bawal nga pumasok. Sino ba hinahanap mo asawa mo? Eh, hindi ko nga kilala yung asawa mo.
Oo. Andyan nga, nabarpan nga 5 araw na. Hindi umuwi sa bahay kasi wala kami pagkain. Nabarpan siya.
Ay, hindi. Yung asawa mo, maraming mga babae dyan, pero sino ba asawa?
Dolores! Dolores!
Ah, Dolores? Walang Dolores dyan.
Katitext lang sa akin, oh, may Dolores, oh. Oh.
Dolor, may Dolores dyan, pero Dolores wala.
Eh, saan pala yung asawa ko? Baka Dolores na.
Mga bay, <laughs> hinanap niya yung asawa niya, si Dolores daw. Eh, wala namang Dolores dito na pumapasok. Kaya ngayon, kung sino man nakakilala nito, Goryo pangalan niyo?
Siguro oo.
Ay, yung asawa niyo si Dolores.
Si Dolores.
Oh, ito.
Kasi nabarpan niya sa gabi, di, 5 araw na gud hindi siya umuwi. Luoy na kami ba? Sa na ako na hubag na kay yung ako.
Ah, Bisaya, di ka.
Oo.
Nong?
Bisaya ko dong.
Asa mo kas Bisaya, nong?
Cebu dong, Cebu ko.
Ah, Cebu. Cebu. Ah, pares na si Bisaya.
Oo.
Bisaya po ko, Cebu.
Bisaya, eh, pasudlan ako. Ay, kiblo ka.
Ay, dili, dili, dili.
Di, pasudlan ako.
Di pwede kay way pangalan Dolores diha.
Buang nga, gining
As tingnan mo, tingnan nyo guys, oh. Tingnan mo.
taga Cebu ka, taga Cebu ko, parehas tagdugo. Sige, guard, ako di ko nagbinuang nimo.
Di gani pwede kay wa may Dolores din ha.
Ah, asa dito yung gingon na Dolores daw? Baka tanawon nga na ako kung Dolores address ba to o Dolores.
So ayan, ito mga guys, hinanap niya ang asawa niya si Dolores.
Dolores yung pangan eh. Oh.
Pangalan si Goryo. Ngayon, Mang Goryo.
Ay, video-video guard. Ay, imo man kong videoan.
Dili kay basin na makita ani ba unya karon.
Siguro,
Karon eh, makita nimo asawa sa iingon si mo ha.
oh, nandyan na di ako asawa guard, na part-time.
Wala, way Dolores din ha.
Ah, hindi nga pwede.
Oh, ayun nyo guys ha, tanawa kay musod siya, musod.
Musod to.
Hindi pwede siya musod kay bawal siya ba. Asa siya? Buwak nimo bagol-bagol man.
Buang ka kay nung bukon man ako bagol-bagol ang Bisaya man ka.
Gaya magkag-ulo oy.
Mas mata ba? Aga, naabay oho mo.
Kayo, bawal na kayo dito.
Ano yan? Yung asawa ko, si Dolores.
Wala ang Dolores dyan.
Eh,
Manong Goryo, kasi karpyo na, oras na ba?
o sige. Baka sakaling
Ay, ang tawag nga imo asawa nung sa imong cellphone basig na adto ba?
naa may address dire na. Unsa na yung address?
O sa may pangalan nung tanaw na to be?
Iyang gipangan dire. Ay, hindi pala. Dolores ang pangalan niya. Nakalimot naman ko sa ako asawa kasi
Tanawa tanong, tanawa ta. Be, tanawa te.
limang araw na hindi umuwi sa amo, ah.
Ah, si Petra pala yan eh.
Ay, Petra, tapos ang address Dolores. Sus, unsa man ni dire day?
Ang asawa mo si Petra.
Oh, unsa?
Ang street Dolores.
Oh, unsa man ni?
Hindi yung asawa mo Dolores.
Hindi ba Dolores?
Ang asawa niyo si Petra, hindi yung Dolores.
Balik, balik.
Dolores Street yun eh. Lasing kayo, Monggorio?
Kasi nakainom man, kunti, kunti lang, mga siguro 10 litrong trador.
Oo.
Makita nimo si Petra ha? Hindi Dolores, Petra.
Ah, ewan ko sa'yo dahil sabi mo kanina, Dolores, pinagloloko niyo ah.
Palihog lang kog ingon siya, ha, naghimingaw na ko niya ha. Guard. Luoy na kayo ko ba? 5 araw nang hindi nagano.
Nung pauli na nung ha?
O sige.
Basig buwak ng bagol-bagol ni mo tawhana ka.
O ayo pag-anak ko. Parehas ka Bisaya. Ang sa
Makulit ka kasi kanina, nung.
pasay kung sakaling magawas diri ako si Petra, nagkamali man ko ganiha, niingon ko Dolores, de address man dahil itong Dolores, de Petra man hinayo pa ko.
Layo, layo pa man Dolores nung, adto pa man to, layo.
Wala, Pampanga di ay ito. At ako to tuon guard. Mauli na ko.
Kunya, kaya pa nimo nung.
O, kaya pa, mo anak man ko, tapos mo anak, tapos mo anak. <laughs> Iko na yo.
Garago nimo nung.
Ay, rider ko sa una. O, sige.
Unya, amping nung ha.
O, si Petra ha, ayo ha.
Sige.
Naar ba diya si Petra, ubag na kito akong asawa ron. Ugba ba? Sige.
Sige nung.
Ako ning ananaon, ananaon, tas ananaon. Ay, guard.
Sige nung. Amping nung ha.
Ayo, ayo ha.